Kaso ng hand, foot and mouth disease sa buong Bicol Region umakyat na sa dalawampu't tatlo. Detalye ng balitang yan mula kay Radyo Leo Barcellano ng R M N Legazpi.
R M N Live Report.
Umakyat na ang bilang sa dalawampu't tatlo ng mga bata na tinamaan ng hand, foot, mouth disease. Ayon kay Doctor Xavier Belio, Medical Officer three ng Department of Health sa Bicol Region, karaniwan na tinamaan ito ay ang mga batang na nasa limang taong gulang pa lamang. Hinikayat ng naturang manggagamot sa D O H ang lahat ng mga magulang, kasabay na rin ang mga barangay official na tutukan ang mga batang gumagala at walang tsinelas. Kailangan panatilihin na naghuhugas ng kamay, paa at dapat bago kumain ay malinis ito at nakaalalay ang kani-kanilang mga magulang. Hikayat pa rin ng D O H Bicol ang publiko na panatilihin ang kalinisan sa loob at labas ng kanilang tahanan para hindi tamaan ng hand, foot, mouth disease. Kasama mo sa R M N Legazpi, Radyo Mon, Leo Barcellano, TatakRMN.